Ah, uh, marhayn adlaw na naman, may naman ita mahatagan na uh, sayo na nangaipuhan sa di. Ah, kaya pabutan nato siya si Danon. Ali sa ato Anonymous Angel. Ah, salamat sa Anonymous Angel sa pagpabot sa kanila sa ni. Yan. Ne. Boss.
Hinanap ka.
Yan. Tawo. Yun na. Uh, yan yun na uh, request niya.
Si Marlon.
Yan ang papa ni Iman. Yan na. Uh, yan ang pabot na kwansin Anonymous Angel. Okay. Okay lang, magigda ka muna. Magigda ka muna. Tapos mo ka lang mag Yan yan, natagan tayo niya na wala na, wala na si kwan siya. Si hinali ng simento. Kaya sabi niya, request niya na gusto niya maka hiwag-hiwag na didi sa balay niya. O makagalaw-galaw na siya dito. Kaysa man naka standby lang ang kanyang paa. Yan, yan din na ho. Try mo na. Bulong tamang kay kung naka dahil sa ni nasa hinatag si Anonymous Angel, sa binigay ng Anonymous Angel, ko <clears throat> nakahiwag na talaga siya didi. Kaya Anonymous Angel, salamat nun sa pinabot mo na danon para kay Emmanuel. Yan. Ay, Emmanuel, oh. Maka, maka, ingkod ka naman ha. O sige. Testing ko na to. Testing ko na to ang pansan ni Tibay, si Bicolano. Bicolano ka. Sabi ng mga Bicolano, mga uragon daw ko no. Kaya ipaimod mo sa anonymous sponsor nato na si Anonymous Angel. Siya sin kwan sin stainless, eh wala pa man may available daw. Kaya ni-request niya ini na magkamay siya sa irog sabi. Testingon mo.
Ala sa plastic.
Sige, hala plastic.
Aray, naman mo na.
Sige.
Sinilas dito.
Okay. Ha?
Sinilas. Gano'n bagaw?
Ano?
Paano tumilas na?
Sige. Ah, tetestingan niya niya kung kaya na niya uh, mag
Makatinilas na ako.
tindog. Ayun. Ah, sabi niya kaysa daw na yung siyang kaniya, mas gusto pa daw niya na maihiwag-hiwag niya si kiniya. Ah, ma-practice, kaya ni-request niya na yun eh. Kaya salamat to nun anonymous sponsor sa kabuutan sin puso mo, ah, dadako na pagdanon mo sa mga nangaipuhan. Kaya salamat to nun.
Makako, oh,
Ah, may mo lang na makatindog siya na talagang gamit niya ini na saklay niya. Oh.
Nangyari.
Okay.
Alangkaw.
Alangkawon.
Alangkaw ito na saro.
Adjust, adjust. Ibaba ta. Hmm. Oh.
Alangkawon.
Di ba?
Alangkawon lalo.
Ah, ginagawa lalo. So,
Sige na.
ay, ito. Pag sige. So, sa'yo.
Mao pa.
Ano to eh?
Ay, ayaw mo na pagpapersa. Ayaw mo na.
Tawon pa.
Okay na. Ah, uh, basta okay na yun.
yung pagkasin makakuha na siya.
Salamat na na ito. Yan na, pala lang.
Okay, salamat.
Sabi mo na lang salamat. Ah, ano masabi mo sa naghatag sa imo?
Salamat. Salamat tabi sa ano, naghatag sa Anonymous Angel. Maka, ano-ano, maskip.
Ah. Makiwag-hiwag ka na ha?
Hiwag-hiwag.
Ayun, salamat. Ha. Salamat sa Anonymous Angel. Thank you very much. Uh, God bless. Uh, Diyos nang magbalo sa mga nahatag mo na danon para sa mga tao na nangaipo.
Maski wala din kaupod.
Ayun na.
Sa sponsor.
Uh, salamat tunon man sa naghatag sa di sa Anonymous Angel. Salamat tunon sa mga kabuutan sin puso mo. Salamat tunon. Diyos ang mabalos po sa mga kamayadan mo po sa tao. Um, shout out dyan sa kila Ate Elma Valderrama, Ma'am Gina, C C T V, uh, The Quest, uh, sa lahat ng mga tumutulong, yan sa Agap Buhay, Sir Phil Herrero, Ate Glo Almeda, uh, Kuya G R, uh, Sir Arquiles, yan. Uh, salamat po nun sa mga inahatag at papaabot po tabi niyo ng mga danon. Sobrang salamat po. Okay na pang laudo.
Diyan Cortijo, maga. May estranghero na di mo maintindihan ang itsura.